Pusit, pusit, oh, pusit. Ang layo naman, di na lang ilapit yung video niya.
Hindi eh.
Ilapit mo kasi.
Ilapit mo siyang ganun kasi pag ilapit. Hey, hi guys! For today's vlog! This is Maxine. This is Papa Manny.
Kulang si Ching. Kulang si Ching Ching.
This is Mama Mean. Wala dito si Ching Ching. Nandun sa kapitbahay sa friend niya. Hatidan ko na lang daw siya mamaya ng food. For today's vlog, ang aming ulam dahil nagsueldo ang aming amahan. May sweldo mi sa Facebook este. Sa trabaho pala. <laughs> Yung ano?
Mali. Mata. Mali kasi ako.
Yung mata na ano?
May itlog, oh.
Masarap ba yan?
Layo kasi itlog ko.
Ha? Diba?
Sarap sabaw. Ito pa rin. Hindi na natuwa, no? Yung sabaw.
Ang kulit ng sabaw.
Pag tinabi mo na yan doon. Kasi nalagay mo yan dyan.
Ay naman ako.
Kuha ko ba yan?
<laughs>
Pangalawa.
Anghang! Cobra, dapat pala isa lang kayo na.
Ano?
Nagtingting ako dun ah.
Sarap para natin magtira ko kasi.
Sa pala maliliit pa eh.
Hmm?
Oha, oha. May puno ba?
Dami ko nang kain. Anghang kasi ng sili. Sarap. Sit.
Aha.
Ano ba?
Aha. Ubus na ni Maxine yung rice niyo. <laughs> Very good ah. Kahit kakadidi lang yan ah.
Sabaw.
Eat ka lang dyan lang.
Grabe. Anghang naman.
Ang hanga, huwag mo lagi isubo.
Masanay ka ba ako nung tinanong mo?